Creamy Buco Pandan.
Ang yung murahin bukas. Yan, mas maganda mamin tingnan.
Sige.
Maraming green, no? Sa inyo.
<laughs> Salamat po pala sa buko. <laughs> Mm.
Yeah.
Sarap.
Bukas na yung pakwatuwa.
Ang sarap.
Oo nga naman.
Creamy.
Ito ba in-order mo, ate?
Abay, ako'y gumawa na yan.
Wow! Masarap. Mm.
<laughs> Thank you.
Sarap. Malinamnam siya. Thank you, Ate Janet.
<laughs>
Thank you po, Tita Janet.
Nauna, ah, nauna na si Mahal at wala pa.
Ang sarap.
Kamusta mga kabeshi? At ngayon ay magluluto tayo ng buko pandan. Ito po ay gift namin ni na Daddy para sa graduation ni Ate Mahal. Nagpapainit lang ako ng tubig. At lalagay natin itong Mister Gulaman. Ito ang unang aking gagawin ng ating gulaman. So yan mga kabeshi, bale na ilagay na po natin lahat ng ating Mister Gulaman. At bale lalagyan ko lang po mga kabeshi ng sugar naman. Oh, perfect. Wala masyadong buo-buo. Lalagay tayo ng sugar. Ito yung nabili ko rin kay nanay. Yan. Bale hahatiin ko lang ito mga kabeshi. At yung iba ay saka ko na iaano. Depende po sa inyong panlasa ang tamis. Yan. Yes.
Aba, mami, inubos ni Kuya.
Naubos ng kuya. Ang, ah, gusto mo pa? Meron pa dito.
You want more daw, Kuya?
Kumakain po si Andres ng sopas. Bale yun ay galing po kina Ate Nels. Nilagay ko sa ref at ininit ko kanina. More? Okay, Mommy will give you more. Maghahalo, magdi-dissolve lang ako daddy nitong sugar. Hmm, yan. Pag na-dissolve na itong sugar, mga kabeshi, ay pwede na ninyo isalin sa lagayan itong inyong gulaman at palamigin bago hihiwa-hiwain at ilalagay sa buko pandan. Eto ate Mahal, oh. Ang, etong sopas, oh.
Palagyan niya, Ate Mahal.
Pwede mo ubos, oh. Ilagay mo na lahat.
Wow, heart daw, heart.
Wow, thank you so much, Ate Mahal. Kami po, mga kabeshi, wala si Mama Sonia. Kaya thankful kami kay Ate Mahal. Kaya naman, ipagagawa <laughs> namin siya ng buko pandan.
Thank you po.
There! There, yay!
Yan. So, ayan mga kabeshi, na-dissolve na natin ng sugar. Thank you, Lord. Yan, wala nang sugar na makikita. At na-dissolve na rin natin itong gulaman. Kaya itong gulaman ay isasalin ko na po sa isang Tupperware. At doon ko na papalamigin.
Yes.
So, ayan mga kabeshi, ito na po ang aking Tupperware. At akin na pong sasalinan. Yan. Yan, ninipisan ko lang. At ito, ito, ito yung aking pangalawang Tupperware na aking pagsasalinan.
Saan pupunta si Ayla?
Yan.
May ninit ba, mahal?
Oh, kailan pa
Ayoko, sa'yo na lang.
At ito naman yung ating pangatlong Tupperware mga kabeshi. Wow, tatlo rin naman saklang. At yung iba ay dadagdagan ko.
Wow.
Mga kabeshi, nandito na po tayo at okay na itong ating mga ingredients. Meron po tayo ditong gulaman na pinapalamig natin at maya-maya ay hihiwa-hiwain ko na kapag matigas na. Maglalagay din ako ng all-purpose cream at condense sa ating buko pandan. Bali, meron ding sugar. Tingin ko yung sugar magkukulang pero check ko mamaya. At meron tayong buko salad. Ay, et, meron tayong buko. Buko salad na. <laughs> Shredded buko po. Bali, naubusan kami ng buko kahapon sa palengke. Kaya ito ay galing pa from Ate Nels. Thank you so much, Ate. Lagi to the rescue. At meron din ako dito cups. Ito ay cups na paglalagyan natin ng ating buko pandan.
Mami, babi up.
Sige. At bumili rin si Daddy kanina ng, at, ng leche flan sa kanyang tiyahin. So ayan mga kabeshi, grabe, tumigas na itong ating gulaman. Mabilis lang, Daddy. Nandito po ngayon si Daddy at saka si Bobby. Gising na ang Bobby namin. At bali napaliguan ko na si Andres.
Oh.
Hihiwain lang natin itong mga gulaman into cubes. Actually, yung paggagawa nito ay mag, ano laang din, parehas.
Mabilis lang na.
Oo. Ang wala ko, Daddy, ay yung buko, ano, yung sabaw.
Ano?
Masarap sana may sabaw.
Sabaw na.
Buko.
Ah.
Yung pinag-anuhan na ito kung meron.
Oo, yung pinag...
Ay, pero okay lang. Yung coconut water. Okay lang naman kung wala. Masarap yun sana ang nilagay ko dito sa aking gulaman.
Oh.
Pero kung wala naman mga kabeshi, ay okay lang ang water. No, no buko water, no problem.
Kunti lang naman daw ang bisita ni Mahal.
Oo nga, kaya nga.
Kaya madami na din eh.
Mm.
Ano?
Thank you, Mami.
Siguro ay mga fifty pieces, ha?
Thank you.
You're welcome. At si Ate Mahal naman, Daddy, ay talagang very,
Laging napapakain si Andres.
very dear to us since young. Meron nga kaming picture na batang-bata pa si Mahal. Parang three years old pala ang siya. Uy, talagang ngayon ay dalagang-dalaga na, ano eh. Mabilis lang talaga, Daddy. Kahit hindi pantay-pantay, okay lamang. Wow! So, ayan mga kabeshi.
After nyan.
After nyan ay paghahalo-haluin na natin.
Ah, okay.
So, so ayan mga kabeshi, bale maghahalo na po tayo ng mga ingredients. So, unahin ko itong gulaman. At dito na lang sa pinaglagaan ko ng kaserola, dito ko na lang paghahalo-haluin ang mga ingredients. Yan. Wow! Ito yung tinikman ko kanina. Thank you so much, ate.
Oh, na yung kayod nila eh.
<laughs>
Sabagay, yan naman ay malambot.
Yan. Wow, Daddy, oh. At ilalagay ko na itong ating Nestle cream.
Mabilis lang pala yan, ano eh.
Oh, mabilis lang ito.
Sakto lang ganyan kadami.
Ganito kadami o dadagdagan? Sa bagay, titikman ko naman mamaya.
Tayo-tayo lang. No, I mean yung ganyan kadami na ano, tayo-tayo lang naman.
Oo, tama.
Matalas si mami.
Wow. Wow.
Tapos lalagay mo pa ng sugar.
Ay, titikman ko, Daddy.
Ah, okay, depende pala.
Ah, ah. Parang kulang pa, Daddy, ito ng all-purpose saka isa pang gatas.
Oh, baka masyado na matamis, mami.
All-purpose na lang. Titikman ko pa.
Oh,
Tikman ko muna, mga kabeshi. Bale, na-mix ko na yung aking mga ingredients, mga kabeshi. Kaya lang, napansin ko po na napansin ko po na kulang pa itong ating gulaman. Kaya gumawa pa ako ng isa pa. Mabilis lang naman gawin. Ayan, at akin lang pinapalamig at aking ihahalo mamaya.
mas masarap ay mas maraming gulaman, no?
Sabi ni Daddy ay mas masarap, mas madaming gulaman. At bale, dadagdagan ko na lang din ng Nestle cream. Yes. Yes, hi to my vlog! Busy busy! Ayan mga kabeshi, at dinagdagan na po natin itong ating gulaman. Napakadami na. Hahaluin ko lang.
Full?
At dinagdagan ko pa nitong all-purpose.
Yun!
Wow! Creamy buko pandan.
Creamy na to. Si Daddy ay napapatingin at napapatawa. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Titikman daw. Ayun si Bobby.
Ako yung hubad, mami, ako maliligo.
Yes. Atake mo nang hahalo.
Makintab o.
Um,
Tuwan-tuwa si tatay sa car wash.
Ay, ang malaking gatas niya.
Ay, hindi na. Hindi na.
ah,
At titikman lang po ni nanay.
kung hahatulan, kung anong kung lalagyan pa ng milk.
Mm-mm. Hatol kung <laughs> sakseso.
Parang kaunti na lang.
Ha?
Kaunti pang sugar, nanay.
Matam, matabang lang ng kaunti.
Matabang ng kaunti.
Ay ano, milk na laang.
Milk na lang, nanay.
Ah.
Sana
Wow, Daddy. Ito na ang ating creamy buko pandan. Dinagdagan natin ng all-purpose cream, ng condensed, at saka gulaman.
Gulaman. Si Bob.
Si Bobby na may ganayon.
Ay, kukuha pa si Eric, hindi ba na?
Ay, hindi na. Hindi na namin hintayin yung dapat ilalagyan ni Mami Janet ng counting sabaw ng buko.
Oo. Ay, wag.
Ay, hindi na, oo. Atin na lang yung murahin bukas. Yan, mas maganda mamin tingnan.
Sige.
Maraming green, no?
Oo.
Yung pagkatingin mo, parang buko pandan talaga siya.
magluluto pa na iskabitsi si Eric.
Ay, pwede lang kainin na yung prito.
Ay, maaga pa naman. Ah, nag alas dose na baga.
Mag, mag-aalas dose na.
Oh, mami, kunin mo yung upuan mo kay tain ka na.
Oo, wag mong gaganyan eh.
Ayan po, magtatakal na si Mami Janet.
Okay, you wash hands ah. Daddy, kumuha rin ako ng ampalaya salad.
Kon
Look.
Oh, wow.
For our lunch.
Yes, tapos na. We're done.
Yung upuan daw.
Yung upuan daw niya, sa kanya daw iyan.
Ay, ang upuan. Hindi, hininaw ko na si Ay. Oh, my boy.
Ah,
Yes.
aba, aba.
Si Bobby na may dumede na.
Ano, ako magtatry din na anak kung
Ipapakain na natin.
Oh.
i...
Dito ka, ah.
Lagyan mo na.
Tatry.
Tat tatay, doon ka. Doon ka, ah. Dito ka, asa.
Tatry.
Try tatay. Lalagyan natin si tatay.
Kaunti laang yung ano, fifty piraso laang at kakaunti naman ang bisita
Konti lang at baka naman magkamali.
Ito tatay, okay
Oo, oo,
nina Kwan.
po sa inyo.
dami.
Oh.
Tama na.
Okay na po yan.
Oo, dami.
Titikman na ni tatay at ni Ayi.
<laughs>
Abay kung si Untoy may bisita din.
Ay, oo, abo, madami iyon.
Oh.
Ba, eh.
Yung sa atin ay sa Tupperware na lang yung mga sobra.
Oo.
Yan ay sa bisita lang yan. Yan takalan, babi.
Dito pa ka-shoutout.
Magkano daw?
Wow! Ganyan, daddy. Tinan mo nga.
Oo, mami. Tama na.
Tinan mo daw kung sukat na na, eh muna takip ng isa.
Magkano ba?
Baka mamaya hindi pasukan eh.
Napakasarap po dito. Ano nga po tawag Creamy Buco Pandan.
Ah, ah. Ah, creamy buko pandan.
Ay, wait lang, wait lang.
Ah, sige. Sige, ate mahal.
At si Tita Janet po ay nagtimpla ng creamy buko pandan.
Creamy buko pandan, mahal. Happy graduation.
Thank you po.
Congratulations sa iyo. At mamaya ang ating celebration.
Wow. Opo.
Mahal oh.
Mukhang masarap.
Tinitikman na ni Tatay at ni Andres.
Aba, tinitikman na pala. For sure ay masarap.
<laughs>
Meron din pong ampalaya salad. Oh, <laughs> si Ay.
<laughs>
Sarap!
Sarap, ay.
Nakakain na rin po pala si Ay.
Creamy.
Si Bobby. Lalong
Ako ang tanong yung mahal.
Oh, tanungin mo, Dad.
Oh, ikaw ba? Ano? Ano po, tatay?
Hindi masarap. Masarap na masarap.
Oh.
Oh! <laughs>
<laughs> Thank you, Tatay.
Grabe, masarap na masarap daw. Oh.
Kinabahan tuloy ang tita ka, Tita Janet.
Kaya, kaya nga napakaba ako. Baka kung ano sabihin ni Tatay.
Baka ba naman yung pagkakasabi ni tatay?
<laughs>
Halata namang masarap. Thank you, tita.
You're welcome. Ito ay gift sa'yo ni Andres at ni Thomas at sa mga graduate, pati na rin sa mga nag-birthday.
Wow! Opo. Bali, apat po ang celebration ay birthday ni Barunto, graduation ko, ni Batutoy, at moving up po ni
Wow. Oo. Taga-takip ka.
Ah.
Unto.
Takip.
Thank you, Andres at Bobby.
Nandito pala si Barunto at taga-takip na.
Baka ako din mahal. Oh, ikaw na magtakip, baby.
Sa susunod mahal, pag na kayo
Oh, wash hands muna.
Oh, ayusin mo ha.
magagawa ng buko salad, ayun pala yung ah, ng salad, ng buko.
Wash hands muna.
Pwede pong ganun po, honey.
Ay lagyan mo ng kunan to, pampadami.
Talaga.
Gulaman po, honey.
Gulaman.
Para mas marami. <laughs> Si Bobby. Bibilisan mo tayo magsasalita pag Mami, ikaw wala ko.
Ay mga kabeshi, tinutulungan na rin po tayo ni Barunto.
Ay, no, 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 no. Ay! <laughs> Nakuha na pala ni Bobby ang aking salamin.
Para mabilis nga naman at mailagay na natin sa ref.
Oh, Bobby.
Thank you, Barunto. Welcome po. Ito na may handa mo rin. <laughs> Si Barunto po'y nag-birthday kahapon.
Dito ba, okay?
Akyatin mo sa taas.
Mahal, pabili nga ako nung, ano, nung tuna. Baka ano na.
Tingnan mo yan, baka bitingin ay masuot mo.
Ang boss, si Bobby naman ay.
Ba, ba, ba. Sinong bisita mo, Baronto? May bisita kang kaklase?
Pwede ma.
Nakakalaro ay. Nakakalaro siguro ni Barunto.
Oo.
Tigi isa lang ang gana ng iyong bisita. Sa Ate Mahal eh, <clears throat> tigi isa din. Kuya Unto, baka may bisita din.
Si Bobby masayang masaya lamang.
Iayos mo yung nakakuha, barunto mo, isama sa takip yan.
Malambot na ito eh.
Ay gano'n ang binili ninyo, hindi ganang binibili ng Tito Eric.
Mm, matigas.
Ay, wala nang iba.
Ah, wala na iba. Nagkaubusan. Oh, nagkaubusan pala nanay.
Kaya pala ganay ang
Kaya pala ito na lang.
Mainit pati din. Pag nagsasabi.
May tinapay pa nila, may tinapay wala.
Bobby! Bobby namin.
Titignan ko pa doon at doon may dati ang sobra.
Bobby namin.
Ay, ma- kung sina Eric ay nasa
O nga si Bobby, titignan ko yung dati ang sobra doon.
Dami ko kanila.
bayan, pa makabili ng slice bisig na mapalaman na ng tinapay. Ng itlog. Yung puna.
<laughs> Bakit, Bobby? Ah. Bakit, Bobby? Bakit, Bobby?
Bakit, Bobby?
Ay dito ah, bagay bukas dito, bukas din ang kuna, panaderiya.
Wala nga akong tinapay. Ay baka si Carla bumili sa bayan.
Mommy?
Ano, Bobby? Ano, Bobby? O si Bobby? Si Bobby.
Ayan pala, tito.
Ah, Bobby?
Sino kaya ang piniprito?
Ah, Bobby, ah. Bobby, ah.
Nanay.
Ay, bukid hawakan mo nga muna si Bobby. Sige, gagawin ako nanay.
Ba't tayo nanay maglalakad sa kuha nanay?
Parang daddy kulang pa itong aking gawa.
Ah!
Parang hindi pala ito fifty.
Hayaan mo na, ako lalaabutin.
Ito na lang abutin.
Tingay hindi na nakatikim ng ano.
Pwede, oh, mayroon pa pala dito sobra.
Malaki po yung cup.
Nilalaki ang kapan eh.
Ay, pagsamahin mo na nanay, ang sobra. Ayan.
Sobrang.
Ilalagay na natin sa freezer para lumamig na at mamaya kakainin na rin iyan.
Ah, yun lang. Wala na.
Yun lang ano, nanay. Ubos na.
Oo, tama na yun.
Oo, tama na yan. Kung sino nga lang, ano, unang dumating.
Ako na, kami naman ang na, kami naman ang nanay nakatikim na.
<laughs>
Ay ano po po tatay, ang atang iano, pag pandagdag.
Oo, sino?
Kako.
Aba, Bobby, magkasundo na kayo.
Wala daw naman niya. Wala daw naman
Kaya piprito na.
Ha?
yatuan din ako.
Kahapon na iiyak na iyak nung tulungin mo.
Maganda pag may sabaw para mapadami sana. Kaya lang ay, kaya lang ay nahuli na yung sabaw.
Oh, nanay. Ah, yes. Kulang sa sabaw, kaya kakaunti.
Bumili po kayo ay paluto po kay Kuya Eric.
Okay na yan.
Bumili.
Yehey! Thank you, Mami! Ilalagay na natin sa freezer.
Gawa ng malalaki iyan kaysa dito sa ganito.
Mahal. Doon sa may tapat na may pabato na doon, wala.
Oo, hayaan mo na. Mas malaki nga siya.
Pinapang kanina.
Kaya nagulat din si nanay. Yun ay halos ay puno.
Yung mga isdaan doon sa may papuntang Pangulo.
Abay, kakaunti.
Wala.
Oo, wala nga ito, kalalaki.
Ay, wala po. At alam mo po bukas ay panata.
Malalaki pala.
Ay mga hindi nag-ano.
Okay.
Much, much, much later.
Wait, wala kaya kainin muna kayo.
Wow, at kumukuha na si tatay nitong binagto.
Maraming naliligo.
Ito po ang mga handa ng graduation ni Ma.
Tamang pagmamahal.
Para sa graduation ni Mahal, birthday ni Barunto. Sineselebrate din natin ang birthday ni Baron nung last April seven.
Ah, yeah.
Eh, belated happy birthday. And even yung uh, pag-graduate ni Unto, ni Barunto, at ni Batutoy. Congrats, graduates. thirteenth birthday ni Barunto.
Sabi mo na sabi. You.
Panoorin niyo po ang buong vlog ng preparation sa vlog ni Mahal.
Sarap ng ginagawa.
Ito po si Mahal. <laughs>
Thank you. Sarap na ito. Titikman ko na po itong buko pandan.
Wow! Titikman na daw ni Mahal itong buko pandan.
Thank you po, Tita Janet.
Nauna, ah, nauna na si Mahal at wala pa.
Huwag malikot.
Ang sarap.
Talalay.
Matamis naman.
Mm. Ang sarap po. Thank you po.
Thank you din.
Bibili ko masarap.
Hindi na rin nakatiis.
Hindi na po nakatiis si Asang at tinitikman na itong buko pandan.
Sarap ate.
<laughs>
Ano ano?
Ayan na mga tita Nels. <laughs>
Sino ba ang babatiin ko?
Abay ako!
Abay apat.
Happy birthday, Barunto! Congratulations, Mahal! Congratulations, Unto! Congratulations,
Ano ba ito?
Batutoy.
Batutoy! Aba si may birthday!
Si Barunto.
Happy birthday, Barunto! At advance happy birthday kay Carla!
Yes.
Sa twenty!
Belated. Ay, oo.
Belated kay, belated kay Baron.
Belated kay Baron.
Advance kay...
Kay
Teo, si Bossing, nandiyan na. Kumakain na rin si Daddy ng buko pandan.
Sarap. Sakto lang.
Masarap na pang ano to, pang break ng umay.
Oh.
Ano yung at ating inumin eh?
Sarap.
Sarap, Daddy.
Buko pandan.
Aba, hindi, hindi akin. Kanino ito?
Ito akin eh.
Ayan na si Sis Leia. Hi, sis. At nakain na si Leila ng ating buko pandan.
Ah, kain na.
Sarap pang break to. Wow, at si Bunso po ay nakain na rin ng ating buko pandan.
Ito ba in order mo, ate?
<laughs> Abay, ako'y gumawa na yan.
Wow! Masarap.
<laughs> Thank you.
Sarap. Malinamnam siya. Thank you, Ate Janet.
<laughs> Titikman na rin po ni Ate Nels.
Buko pandan. Yan yung buko na galing sa inyo.
Ah. <laughs> Salamat po pala sa buko. <laughs>
Yeah.
Mm. Sarap.
Aboy!
Madumi nga, madumi nga, madumi nga, madumi pa din eh.
Masarap.
Masarap daw sabi ni Nini.
Magala tayo.
Kanin natin ba?
Salamat.
Pakainin ko na sila kay Jomar.
Tikman ko po itong buko pandan ni Tita Janet.
Saka po i-highlight ulit na may pakwan po tayo.
Ah, thank you, Melot.
Saka po ito na ilalabas.
Bukas na yung pakwatuwa.
Ang sarap.
Oo nga naman.
Creamy.
Meron pa baga, baka ako'y maubusan.
Pero kung gusto mo magbaon, Ako'y
Ako'y magsesecure. Ako'y magsesecure na.
Wow!
Baka ako'y maubusan. Ay, mamaya may pinagka, pinagkaguluhan.
<laughs> Meron pa sa ref, sis. Ikukuha kita mamaya.
Kaya ako'y kukuha na.
Ah.
Masarap po at malamig.
<laughs> Salamat.
Laging kakain si Bobby.
Titikman ko na rin itong buko pandan ni sis.
Oo. <laughs>
Sarap.
Panghimagas. Matamis.
Sarap.
Yes. Hindi siya buko salad, buko pandan.
Buko pandan.
Yeah.
Sarap.
Nagustuhan din niya ni Mader.
Mm.
Gawa ng si Mader lagi ang niluluto, buko salad. Sabi niya na, oh, pwede din pala ang ganito.
Mm.
Sarap din.
Yan, at kumakain na rin si E K. Si E K hindi pa kumakain ng kanin at ulam, pero...
Kaya nga, mamaya na lang.
Busog at galing sa galaan.
Ay kung mapapansin ninyo ako'y diet.
<laughs> Kaya nga, ang ganda ng katawan ni E K. Sana all. <laughs>
Basta pala yung ano natin doon sa gym.
Yeah.
Titikman na rin ni E K yung ating buko pandan.
Mahal na, bigay mo sa nanay.
Masarap.
Wow, salamat.